Lola, okay lang ba kung matulog tayo sa tent?
Ah.
Please, Lola. Ang saya kasi maglaro ng camping-camping. Please!
Oh, sige. Pero mag-iingat kayo, mga apo.
Yay!
Enjoy lang kayo, mababait kong apo.
<laughs> Yay!
Yay!
Yay! <laughs> Ay, madilim na oh. Pasok na tayo sa loob ng tent.
Natatakot ka ba, Sara?
Ako? Hindi ah.
Hmm? Hmm? Ano kaya yun? Sara, tingnan mo nga.
Ayoko! Ikaw na lang.
Ayoko. Duda?
Sabay-sabay nating tingnan. Ay, wala naman pala.
Ah!
Ah!
Ah! Ay! Sanga lang ng puno.
Balik tayo.
Ah! Ah! Naku, baka monster yan. Umuwi na tayo.
Eh, paano na yung camping-camping natin? Dapat matapang tayo.
Ah? Ah?
Matapang ako. Matapang ako. Wala akong kinatatakutan.
Ah! Huh?
Uy, oh!
Squirrel lang pala, Sara.
Ha! Yippee! Ang saya talagang mag-camping-camping!
Oo nga, at naging matapang din tayong tatlo.
Yay! Ano ba yung binabasa mo?
Libro ng trabaho ng mga tao.
Sige, laro tayo para malaman natin kung anong pinaka-okay! Yay!
Yay!
Anong trabaho ang pinili mo? Multo?
Hindi! Si Dr. Sara ako!
Ouch! Ang paa ko! Doktor!
Mukhang seryoso yan.
Ah!
Umupo ka nga, please. Ah, nurse? Yung martilyo? Huh? Nina, di ba yung kabilang paa mo?
Tama! Nakalimutan ko. <laughs> Okay na. Salamat po, doktor.
Pumili tayo ulit ng ibang trabaho.
Huh?
Wiw, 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 wiw!
Wiu, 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 wiu.
Bomberong Sara at Nina, isa-save ka namin, baby girl!
Huh?
Shwa! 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 Shwa!
Huh? Oh!
<laughs> Yay!
<laughs> Teddy Bear, mga veterinaryo kami at aalagaan ka namin.
Kamusta ka na?
Ay, parang may sipon ka. I-admit natin siya. Ang taas ng lagnat niya.
Ilang kutsarang gamot ang ipapainom natin sa kanya?
Dalawa.
Mawala na sana, Teddy Bear.
Ay, tingnan mo siya, Sara, oh. Magaling na siya.
Yay! Teka lang, veterinaryo na kaya sila nung pinanganak sila?
Hindi, tingin ko pinag-aaralan nila yan.
Sino kaya nagturo sa kanila? Ito na!
Mga apo, anong ginagawa niyo rito?
Naglalaro kami ng teacher-teacheran. Sila ang nagtuturo sa lahat, mga veterinaryo, doktor at bumbero.
Ang teacher ang pinaka-importante sa lahat!
Excuse me, teacher. Marami po akong tanong.
<laughs>
Ay, naku naman! Miss na miss ko na talaga ang lola ko. Ay, sana makabalik ako sa nakaraan para nasa Italy ako ngayon. Ah.
Pupunta sa Italy? Huh? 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 Babalik si Lola sa Italy! Babalik siya sa Italy! Italy!
Aalis ba siya?
Oo, bukas mismo kasi miss na niya ang pizza ng Italy.
Huh? Libangin natin siya para hindi umalis.
Oo nga no, pero anong gagawin natin? Pizza. Ayan, mag-bake tayo ng favorite niyang pizza.
Ah.
Sige, mag-bake na tayo ng pizza. Tingnan natin ang cookbook ni Lola. Marunong ka magbasa?
Hindi, ikaw.
Hindi rin. Tingnan natin yung mga drawing. Ayan, oh. Ano kaya ang una? Gatas o arena?
Dapat sabay silang ilagay.
Magbilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Hindi yan mukhang pizza.
Aha! Alam ko na ang kulang. Kamatis! Parang pizza na ba ni Lola? Ayusin ko nga. Dagdagan pa natin ng kamatis.
Ako na nga, hindi mo kaya. Amin na yung kamatis. Mga apo, anong ginagawa niyo? Oh!
Aalis na talaga si Lola pag ganyan.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Nalaman kong pupunta po kayo sa Italy.
Italy? Oh, na-miss ko lang yung kabataan ko. Ang tagal-tagal na kasi noon, mga apo, hindi ako aalis. O sige, ayusin na natin yung pizza. Pero kantahin muna natin ang pizza song.
Wow! Ang sarap ng pizza!
Ah.
Kainin na natin!
Sandali lang.
Para meron kaming alaala gaya po ng ginawa ng lola niyo, di ba?
Tama ka, Sara. Say pizza!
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 Ah!
Oh,
Natanggal ang ngipin ko!
huwag kang mag-alala, Sara. Natanggal din ang mga ngipin ko. Ang good news, bibisitahin ka ng Tooth Fairy mamaya.
Tooth Fairy, Lola?
Oo, tama ka. Pag nalalaglag ang ngipin ng isang bata, habang natutulog siya, binibisita siya ng Tooth Fairy at ipagpapalit niya yung tooth ng pera.
Wow! Palagay mo, bibisitahin ka ng fairy, Sara?
Siyempre! Pipilitin kong di makatulog para makita ko siya!
Huh?
Sara, hindi darating ang fairy kapag hindi ka patulog. Tulog na kayo, mga apo. Mwah!
Paano ko siya makikita kung tulog ako? Di ako matutulog!
Darating kaya siya pag madilim na?
Walang tulugan!
Uy, Sara! Ingat ka!
Tooth Fairy, Tooth Fairy, nasan ka? Di naman totoo ang Tooth Fairy. Dumating kaya siya? <laughs> Ay, nananaginip lang ako.
Good morning, mga apo ko!
Huh? Yes! Dumating ang Tooth Fairy! Nakita ko siya, Lola!
Kita mo na, Sara? Maraming pwedeng mangyari kapag hindi natin inaasahan.
Ay, sana malaglag ulit ang ngipin ko!
<laughs> Ngayong araw tayo maglalaro ng palaro ni Lola. May trophy ang magiging winner! <laughs>
Sa akin yung trophy na yan!
Ang unang laro natin ay ang sack race. Umpisahan na natin, mga bata!
Ah! Nanalo ako!
Ang nanalo si Sara! Ang susunod na laro ay kung sino ang pinakamatagal na umikot ng hula hoop ang winner. O sige na, galaw-galaw!
Oh. <laughs> Kaya kong paikutin ang hula hoop ng 1,000 beses!
Kaya ko namang
Paikutin to forever!
Talaga? Eh di infinity ako times 1 milyon na infinity at forever and forever and ever!
Sara! Winner si Nina! Yay! Ang pinakahuling game ay musical chairs. Pag tumigil na ang music, kung nakanino ang silya, siya ang panalo.
Huh? Yay! Ako ang champion!
Nina, huwag ka nang malungkot. Parte ng laro ang pagkatalo.
Nina, Duda, dahil naglaro tayong lahat sa race, sa atin ang trophy na to! Yay! Duda, pahiram naman ng timba, please! Amin na! Amin na! Ah!
<laughs> Ay, mga apo! Nako, magsiligo na nga kayo.
Naligo na kami sa buhangin.
Maligamgam na yung tubig doon.
Ay, nako, hindi ko pa nalalaro yung timba.
Sino ang mauuna, ha? Si Sara.
Huh? Huh? Paano kung iwasan ko kayang maligo?
<laughs> Sara, bumalik ka dito!
Ayoko pong maligo!
Oh, ano ba, Sara? Magiging madumi pati ang buong bahay.
Ha?
Sara? Sara! Pambihira, nasaan na ba ang batang yon? Oh! Huli ka! Nandyan ka pala. Tumayo ka nga dyan, Sara. Oh! Oh!
Hay, salamat! Pwede ko na laruin tong timba! Shoo! Lamok! Hay, buti na lang! Up, alis nga dyan! Lagot ka sa akin! Walang lamok, walang ligo! Perfect! Huh? Ang saya-saya naman nila. Tapos ako nag-iisa dito. Bakit mabaho? Hindi magandang ideya ang tumakas sa pagligo.
So, mga apo, sino ang mauuna?
Ako po muna, Lola!
Oh?
Ang saya talagang maligo!
<laughs>